Meron pala akong kwento sa inyo mga kapambira. Ito true story na nangyari sa kwarto ng kapatid ko. Ito papakita namin mamaya, papakita ko mamaya kung ano talaga nangyari. At kayo mismo makakapagsabi kung totoo to. Okay? Ako, personally, meron mga, meron ako mga uh, past na nararamdaman sa doorknob, sa pagbukas ng pinto, sa naglalakad sa taas, ganun, parang ganun. Pero ito, ngayon lang ako naniwala na meron pala talagang ganito at nakukuhanan. Kayo na mag-decide mga kapambira. Pero para sa akin, ito naging true story. Ito kasing kwento na to, uh, yung kapatid ko yung nagbi-video dun sa kanyang T V. And then yung siyempre kapatid ko magpo-post sa Converge, parang gano'n na parang ganit, bakit ganito yung yung uh, signal nyo ngayon, medyo lumalabo, gano'n gano'n. Ipo-post, uh, actually pinost niya. Makikita nyo dito, no? Pinost niya yon. At uh, nangyari is uh, meron kayong makikita dun ng mga nilalang. Ito yun. Ito mga kapambira, kung makikita nyo yung susunod na video, pinost lang natin konti para ma-explain ko na maigi. Yung una, akala ko pirated lang. Baka pirated lang, sabi ko sa kapatid ko. Parang ganun. Pero nakita ko, yung lumabas kasi yung una, babae. Ah, medyo ano pa yun eh, pero parang, parang nakapasok pa sa T V eh. Pero yung pangalawa, nakita parang nakapanood talaga. Yun. Tingnan natin uli mga pambira. Yan yung babae, oh, mga pambira dyan, hindi pa halatado. Yan, oh. Naka-post. Yan, oh, parang babae siya, di ba? Nakikita nyo? Kaya pinakita ko talaga dyan na isang babae lumitaw. Ayan, pakatingnan natin kung pwede nyo pa-check sa iba, pwede. Eh, walang problema yan. Kay Jessica Soho, <laughs> kay, kay, kay Ed Caluag, pwede nyo pa-check o kay mga sino man expert. Yan, makikita nyo dyan talaga. Parang babae talaga tong una. Pero hindi siya masyadong halata kasi parang napa, nakapasok sa T V. Yun, no? And then ito, ito na yung pinaka, ano, tingnan nyo, parang yung baba niya, yung parang lalaki na nakapa, nakipanood talaga dito. Nakakilabot. Napanood ko to nung pangalawang beses, ay inulit-ulit ko, pangalawa, pangatlo, pangapat na beses. Ito, meron talaga nakipanood. Kaya tinatanong ko yung kapatid ko talaga uh, kung totoo to. Na siya lang nag-video talaga nito. Tapos, ito pinakita niya nga sa akin. Tapos pinost niya sa Facebook. Kaya yun, naniniwala ko. two thousand seventeen pa nangyari to. Makikita nyo sa screenshot na una ko pinakita. At yun mga kapambira, kayo na mag-decide.